Likas sa mga aso ang pagtahol ng malakas sa tuwing ito ay nakaramdam ng takot o hindi naman ay makuha ang atensyon ng kanilang mga fur parent. Kaya ganoon na lamang ang aliw na hatid sa mga netizen ng utusan ng fur guardian na ito ang kanyang aso na hinaan ang pagtahol na kanya rin namang sinunod. Ang nakatutuwang tagpo ng aso na si Greta sa kanyang fur mom, panoorin sa trending report ni Dustin Bayog.
Trending online ang asong mula sa Rodriguez Rizal na tila nagpakita ng pagiging masunurin sa kanyang amo. Makikita kasi sa video na tila pinakikiusapan ng fur mom ang kanyang fur dog na si Greta na hinaan lamang ang pagtahol.
Lakas, mahina lang. O, mahina lang ha. Mahinang kahol lang ha.
Hindi naman siya binigo ni Greta at talagang tumahol nga ng mahina.
Yan, ganun. <laughs> Ang katawan naman to si Greta.
Ang video na yan sa TikTok ay nagpalakas naman sa pagpuso ng maraming netizens na sa isang araw pa lamang ay mayroon na agad halos one million views na mayroong higit eighty-two thousand hearts. Nilaro rin ng netizens ang video sa kanilang mga comments. Tulad ng isang ito na kung makagat daw ng amo ay dapat mahina rin ang sigaw. Habang ang isa naman ay tila isusumbong daw sa Paw Patrol dahil nalimitahan ng freedom of speech ni Greta. Marami ang nilaro pero mas maraming netizens ang nakyutan at patunay na si Greta ay isang good dog. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.